Magkano itong ganito kuya? Apat. Ito mga kabukid, nakabili tayo ng ating feeders at saka ating lalagyan ng inumin. Hindi pa tayo nakabili ng hose mga kabukid, pero ang gagawin muna namin pansamantala, dun muna tayo sa mga clay pots. Tayo mga kabukid, nakabili tayo ng ating mga clay pots. So importante ang ating clay pots. So susunod na bibili natin ay bibili tayo ng isa pang cage. Tsaka bibili na rin tayo ng feeds para sa ating mga rabbit. Let's go! So yeah, mga kabukid, good morning. Good morning sa inyo dyan. Sa mga kayong lupalop ng mundo nanonood. Good morning, good afternoon, good evening. So yun. Ito mga kabukid, kahapon, nakabili na kami ng additional 2 na rabbits. Ayan. 2 months old sila. Nabili natin sila ng 800 each. Ah, 800 each, 800 both. Or 900 both pala. Ayan. So ito sila. Pakita ko sa kanila. Sila ay 2 months old. So ito mga kabukid, magkapatid sila. Isang lalaki and then isang babae. So lilipat na natin sila dun sa ating kulungan. So yung tatlo na nauna, nilipat ko na sila dun sa kulungan. So nakapag-stay na sila dun kahapon maghapon. So ito, ayan, 2 months old sila. So pinili ko na pareho ay na may isang lalaki pa ulit para maganda yung ating pagbe-breed. Hindi na tayo maaantala sa pagbe-breed later on kapag sila ay nag-mature na. Kasi mayroon tayong dalawang lalaki. So maiiwasan natin yung inbreeding. So on and so forth. So itong dalawang to mga kabukid is magkapatid sila. So dadalhin muna natin sila dun sa kabila. May pusa dito. <laughs> Ayun, natapon kahapon yung kanilang pupo tsaka wiwi. So lilipat sila dun sa kabila. Papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng ating kulungan mga kabukid. Let's go!
Pag ginanon ko.
Na. Subukan mo nga ganun sa likod.
Ayoko. Hmm?
Dito, pahawak ko. Subukan natin.
Saan ko, ibuksan mo na yun.
Para, di okay lang yan. Subukan mo hawakan. Sige.
Hindi ko mahawakan eh, oh.
Ganun mo sa balbon, sa bunot.
Ayaw nga eh. Oo. <laughs>
Sige. Sabunot lang yan.
Ay, hindi ba masasaktan yan? Nakakaawa.
Hindi yan.
Ayoko, ikaw na lang.
Ay?
Kawawa.
<laughs> Aray ko. So ito mga kabukid ang ating DIY na kulungan. So yan. Marami pa tayong mga adjustments na kailangan ilagay dito. Katulad na lagyan ng kanilang damo. So yan. So ito na si Spotted. <laughs> Spotted, ano ang tawag dito? Dalmatian. Si Dalmatian tawag dito. Yan. O, diba? Number 1. Pasok ka doon. Okay, you're done. Oh, si number 2. Halika dito number 2. Si ano, si Tenga. Tengang daga. Halika dito, halika dito. Mahiyain to si Tengang daga na to eh. Yan. Okay, so ay, teka, teka, teka. Dito dapat sila sa may leg hinahawakan actually guys. Yan oh. So yan, meron na sila pagkain doon. Yung binigay natin kahapon, di pa nila naubos. So ginawa ko mga kabukid is 50 grams ang ano lang pinapakain ko sa kanila araw-araw. So maubos man nila hindi, bigyan ko sila ng 50 grams. So yan. Kabukasan pag may natira, o hindi mo na lang sila ibigyan hanggang sa maubos nila. So ito, ayan na sila. So ginawa namin mga kabukid kasi natural na mababaho ang mga ihi sa tae ng mga rabbit. Especially nga yung ihi nila. Eh pinuno namin ng ipa dito mga kabukid. Tulad niyan. Ano tayo mga ipa para hindi siya ganun kabaho, hindi siya ganun bumaho. Tulad ng <clears throat> normal na housing ng ating mga rabbit. So ito, bigyan natin ng pagkain itong si ating isang lalaki natin. So ito, <clears throat> may nakita akong nangalkal ako dun mga kabukid kanina na pwedeng paglagyan ng ating pagkain nila. So ito nakita ko, meron tayong sirang jar doon. So ito pala yung aking takalan mga kabukid. So ito, tama-tama no, sinukot ko siya kahapon, saktong 50 grams siya ang ating pagkasukat. So isang ganto lang ang ating ibibigay sa kanila. Ayan. Kain na nila yan. Gutom na rin siya oh. So ito, may mga pagkain pa sila. So hayaan muna natin sila dyan. Ayan, kasi nakapag-refill na rin tayo ng tubig. So yan. Medyo naninibago pa yung ating dalawang babies doon, mga kabukid. Nangangamoy-ngamoy, nangangamoy-ngamoy.
Tatay kong supportive. <laughs> Oh, ano masasabi mo? Ano masasabi mo, ha? Ano masasabi mo?
Thank you pa.
<laughs> Kadami ba?